So what's up mga kabutchok, ang magandang umaga, alas singko ng umaga mga kabutchok. Ayan, uh, nandito tayo sa Sucat. Sucat Parañaque. Ayan, oh, tingnan mo yung kamuting driver naman ng tricycle. Okay na ako pa tayong sinusundan, ngayon, ngayon ko lang na video. Ay, nasa gitna siya, nasa truck road siya dumadaan. Eh paano kung abusadong driver, antok-antok, eh ma... Nako, naman. Oh, tumabi nga siya, kaso lang, mali pa rin kasi nasa pass line siya. Ang dumadaan niya, mga kutsi lang nagmamadali. Dapat dito siya sa kanan. Ito yung isa tama, oh. Ayun isa, ayun. Yan ang tamang driver. Yan, oh. Nasa kanan siya. Hindi sa gitna kasi ng Parañaque. Sa Sucat mga kabutchok, ay may truck road ang kalsada dyan. Ah, ang problema kasi ng T M O, hindi pininturahan ng puti. Ah, katulad ba ng C five, may pintura siya. Ngayon putol-putol pa rin yung pintura. Ibig sabihin, pwede, ka, pwede pa rin silang pumasok. O pag kami ang overtake dyan kung saan saan, lalo kung araw, huli kami dyan. Yan ang mabigat sa Parañaque. Bitag ang ginagawa nila sa driver ng truck. Napagkakamuti rin yung mga T M O ng Parañaque, sumukhang pira din. Nag-declare sila ng truck road, pero ang yung kalsada walang pintura. Napaka ano din tawag dito, gahaman. Ayan mga kabutchok, uh, nandito tayo sa uh, Laguna. Ayan ay pagdating natin ng parking ng uh, doon sa pupuntahan namin sa may Biñan, Laguna. May parking kami doon eh. Ayan, ah, alas sais na ng umaga, maliwanag na. Ang ginagawa ko ay nag-jogging lang muna. Ah, pa ano sa bilbil. Patunaw sa kolesterol. Kasi ah, hindi ko masyadong puyat eh. Pag puyat ako masyado, hindi ko nagaganyan. Kaya kasi sobrang laki ng tiyan, hindi na pwedeng kailangan mabawas-bawasan yung timbang. <clears throat> Ayan, ah, shout out naman dyan mga kabutchok sa mga nakilala sa akin, yung mga O F W kung saan man kayo sa mundo natin ngayon. Ah, shout out, ingat kayo dyan. Yan, ah, habang nag-exercise tayo, ah, parang style lang ano, jam, yan, nag, yan, shout out sa mga small YouTuber, sa mga nagsisimula pa lang, ah, wala pang one thousand subscriber. Ayan, ah, alam niyo na kung anong gagawin nyo. Ah, subscribe, like, and share lang. Thank you.